Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Ngayon po ay araw po ng scout ko. Napadpad po ako dito sa dulo ng Mambaliti. Yan, parang sakop pa ito ng Pamurangon. Yan, may napansin po ako ditong isang bahay na may mga bata. Ito, ang liit ng mga bata. Itong bahay na po ito, agaw pansin gawa ng ano, trapal lang po yung nakadingding. Lalapitan ko po yung mga bata. Nakakaawa din yung sitwasyon ng mga bata, lalo na kapag walang magulang. Pero napansin ko yata yung kasama nila yung tatay. Yung bahay nila, oh. Ng traktor. Grabe yung bahay nila, nakatagilid na. Mga katuog, grabe ang aso. Dami. Sa lugar na po ito talagang marami kapag ano, walang ibang malibangan, pati aso. Ang dami nila, oh. Ang cute ng mga aso. Yung mga bata, oh. Hello, Nini. Kumusta? Nini, dito ang bahay nyo? Ha? So, nag-aaral kayo, hindi? Anong grade mo na? Ha? Kinder. Ilang taon ka na?
8 na po.
Ah, 8 na. Ito si Nino. Ikaw, Nini, anong pangalan mo?
Angeline.
Ha?
Angeline po.
Angeline.
Opo, yan po.
Eh, yan ito malit. Ikaw anong pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Nini yan, Totoy.
Andrea po.
Andrea. Ah, puro babae.
Opo.
Itong isa?
Ann po.
Ann. Andrea. Ito?
Angeline.
Angeline. Puro letter A, ano? Ito isa?
Merlin po.
Ah, Merlin. Ikaw, ano pangalan mo?
Merlinda po.
Merlinda, dapat letter A din. <laughs> Hindi kayo nababasa ng ulan dyan pag umuulan. Para pating may bagyo. Ah, siya itong asawa mo. Anong pangalan ni Kuya?
Alan po.
Alan. Ikaw ang Emerlin. Ay, ano, Merlinda.
Merlinda po.
Merlinda. Papunta po sana ako dito sa dulo. Kaso parang wala nang lagbasan. Wala na dyan lagbasan, ano? Wala na, ano? Pati dito. Wala na din. Mabalik na din pala ako at wala nang ano. Ngayon po ay ano, scout ko. Napadpad po ako dito sa lugar na ito. Napaka-presko. Grabe ang pagod kanina. Kaikot-ikot ko. Napansin ko itong mga bata dito. Napansin ko yung alaga yung aso, maraming tuta, marami din anak, ano? Ano yung may mga lahi?
Wala. Wala, wala.
Halika, Nini, Bliss.
Tawag ka dyan. Lakad na. Basta.
Papalapitin natin yung maliit na bata. Dali.
Lakad na, Gia. Lakad na, lakad na.
Bliss, dali. Oh, Bliss na, Bliss.
Basta, bebe. Marunong po yan.
Ay, ang galing. Baby, anong pangalan mo, baby? Anong gusto mo pagbalik ko? Ah?
Ay, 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 ay.
Nini, hindi man kayo nababasa ng ulan sa loob. Magigiba na ba ang bahay nyo? Magigiba na. Pag napasok ka, nalakad ka lang? O nasakay?
Lang.
Nalakad. Pag inatid ka ni mama mo, sino nag-aalaga dito sa kapatid mo?
Papa po.
Maganda dito sa lugar nila, oh. Mapresko. Kahit po ganito yung bahay nila, pero nagtataka kasi napakalinis po ng paligid. Nakakatuwa din sa mga ganito na pag ang bahay po bagay malinis, malayo sa sakit.
Hey. Na.
Nini, ano yan? Ha?
Asan yung tsinelas mo? Wala kang tsinelas, oh. Nini. Tsinelas. Nini, ilang taong ka na? Ah. Nini.
Apat po.
Apat. 40 ka na. Apat po ay, apat na. <laughs> May edad na, 40 na pala ito.
Edad na.
Nini, ilang taong ka na?
Apat po.
Oh, apat na po. Bira, 40 na pala ito. Ano pa lang pala, ng apat pa lang, 4 years old, akala ko apat na po.
Ay.
Nakapagsalita na din pala itong maliit, ano?
Nadadal po.
Ilang taon na yan?
1 year old po.
Ano lang ano? Dati nun, ang 1 year old, ano pa, pikit-pikit pa ang mata, di pa nakakapagsalita. Oh. Nini, ilan ito? Ilan ito? Sabi nung mama mo, marunong ka na daw magbilang. 1 to 10, magbilang ka daw 1 to 10.
<laughs> Parang magkano ng bilang.
Sige dali. Bibigyan 20.
Iya, iya, iya.
1, 2.
Bilang daw, bibi. Iya, iya. Pero kumain tama, mag-aano po. Oy.
Grabe ang dulas ng kalsada. Palitan ng gulong yung motor ko. Yan. Sa susunod po, maano pa ako ng gulong gawa ng lupa po yung mga dinadaanan ay delikado. Andrea, ano, gusto mo magpaampon? Masama ka na sa akin? Payag ka?
Ya.
Ha?
Ate, pili subok ka raw eh. Ay!
Nakatali lang pati yung bubong nila, no? Anong hanap buhay ni asawa mo? Anong hanap buhay mo? Kung ano na lang, basta may pambuhay sa pamilya, ano? Tama lang yun.
Barina.
Marami kayong alagang aso, ano? Ha? Anim. Ang ganda pati, oh. Grabe, grabe ang hangin dito sa ano. Ang nakakatakot lang dito pag may bagyo. Grabe ang ano nila kahit man sana yan. Palitan ng kahit pawid dito. Nilapit ko din sila kay Kalingap Rab, kay Kuya Val. Yan, pabalikan din po ako ng dait. Yan, may abot lang ako kay ate na kahit pambili-bili ng ano, ng pang-ulam-ulam nila. Ate, pambili-bili nyo.
Maraming salamat.
Pasensya na dyan ha.
Po, akin.
At bigla nang din yung pagdaan ko dito sa lugar ninyo. Parang malungkot ng mga bata oh.
<laughs>
Ba't malungkot kayo? Oh, yung maliit oh. May bibigay ako sa inyo, 20. Kaso wala nang 20 bar ano, papel. Kaya bibigay ko sa inyo ito. Mapila, dali.
Pila dati. Bibi, iya, dali.
Oh. Oh. Magkano ito? Ah.
50 po, 50 po.
Ha?
20 po.
50. Oh, Nini.
Yeah.
Ano sasabihin mo? Nini.
Salamat.
Hindi ito maliit. Anong sasabihin mo? Ah. Salamat po. Ang cute nitong batang ito. Oh, next.
Ilan? Yan. Ako na rin. Ba may alin?
Oh, next. Ay, ito. Okay lang sa yung piso? <laughs> Anong pangalan mo? Ah.
Bian mo, bian.
Oh, Bian.
An. Mga anak ko ba?
Sino pang wala?
Angelin, ako na. Lahat na
Ito, interviewin ko ito. Ito, 40 years old.
<laughs> Mga senior na.
Nene. Ilan ba talaga ang edad mo? 40 o 4? Ah.
Apat po. Gilen. Ha?
Oh.
Sabi. Tingin doon.
Oh, sige.
Angelin, mga gibid.
Tubig. Salamat po. Oh. Yan, oh, di man ginagalitan, sinasabihan lang. Oo, sinasabihan lang.
Kaya mapunta na din ako. Napadaan lang ako dito.
Maraming salamat po.
Muntik. Oo. Muntik pa ako maligaw. <laughs> Tsaga-tsaga lang kayo at baka may mag ano na sponsor sa inyo, magkapagbigay kahit kunting pangtaklob dito sa bahay ninyo. Ang babait nito mga bata. Napansin ko itong mga bata ito kanina, nagsilip. Pagdaan ko ito, yung maliliit. Kaya bigla ako napalapit, akala ko walang kasama.
Uy, uy, pupunitin mo.
Huwag mong punitin.
Gagalitan ka. Papa, kunin mo na, Papa.
Nakakatuwa man itong mga batang ito. Kahit nandito yan sa gitna ng Danawan, wala kang makikitang putik sa muka. Malilinis, malilinis.
Kay mama daw.
Pabili na kayo sa tindahan. May tindahan dito, wala.
Meron po dun. Doon po sa tinanungan mo.
Nandun sa tinanong ko. Sige. Sige, mapunta na din ako. Oo. Yan po mga kalingap, mga kabente, yung mga bata na nadaanan ko kanina. Nakakatuwa po kasi ang cute nila. Kahit po nasa liblib na lugar, nasa tabi po ng Danawan ay malilinis po sila kahit po sa paligid. Yan, kawawa lang din po yung mga ganito kapag may kalamidad o malakas ang ulan. At maayos man lang po sana yung dingding. Yan, sa mga nais pong tumulong, yan, message lang po kayo sa aking Facebook. Yan, Jayson Saldua. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Subscribe po, Mr. Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.